Kung masasabi mo, may, may pera talaga sa Pilipinas, paano mo ma-justify na meron pa rin mga mahirap na mga tao?
Marami lang talagang taong tamad. Tapos, ginagawang tamad. May four P's tayo sa government. Bakit binibigyan ng pera yung mga taong hindi nagtatrabaho? May tao ka, sweldohan mo, pero hindi mo, o kahit wala kang gawin, bibigyan kita. Magtatrabaho ba yan? Masyado natin binibida for the poor, mga slogan ng politiko, lagi for the poor, for the poor, for the poor.
Mm.
Eh bakit hindi ang, ang ayusin yung mga nagtatrabaho? Bakit hindi lagyan ng mga benefit na dagdag yung mga nagtatrabaho maayos para yung mahihirap, mamomotivate na ayusin ko buhay ko para maging katulad din nila ako. Eh laging yung mahirap, binibigyan ng bahay, binibigyan libreng tirahan.
Mm.
Imbis yung nagtatrabaho sana ang bigyan na lang, eh ngayon, lalo yung mahirap, magiging mahirap na lang ako.
Mm.
Inaalagaan pa ako ng politiko, binibigyan ako ng mga ganitong benefit, ganitong, yun. Ganun siya.
So, ibig sabihin nun, tutol ka sa ganong strategy ng gobyerno.
Paano matututo ang isang tao kung ibibaby mo?
Sa bagay.
Di ba parang ako, may anak ako. Anak ko pag nadapa, oh, stand up. Yung, yung noon na magulang, ay, ko kawawa, kawawa, ganun. Ako hindi, pag kadapa, tayo. Hindi matututo ang isang tao kung ibibaby mo.